Hi guys! Hayaan nyo naman kami i-share sa inyo yung naging buhay namin sa Amerika na halos magsi six months kami nagstay para mag-enjoy, mag-food trip at maglibot-libot sa iba't ibang lugar. At every year bumabalik kami dito sa Amerika bago pa kami magsimula ng pamilya.
Lugar.
Alam nyo ba guys, isa to sa mga dahilan kung bakit sobrang nagkakasundo kami ni Carter. Dahil parehas kami mahilig mag-travel, sa adventure, mag-food trip. In short, kadalasan parehas kami ng trip. Sa San Francisco, California kami nito kung saan nagstay kami sa bahay ng kapatid ni Carter. At madalas pa kami mag-picnic noon at minsan may pa-movie pa yung mga park. Ito yung pamangkin ni Carter na siguro ngayon nasa six or seven years old na. Minsan tumutulong kami sa pag-alaga lalo na kapag may trabaho yung kapatid ni Carter. At alam nyo ba guys, dito ko nasaksihan at naramdaman na kapag si Carter nagkaroon ng anak, sigurado ako na magiging mabuting tatay siya. At isa to sa mga sign na sabi ko sa sarili ko, oy, pang forever to si Carter ah. Then dati, every year kami nagpupunta dito para i-celebrate yung birthday ni Carter, birthday ko, tsaka syempre anniversary na rin namin. At imagine guys, sa sobrang tagal namin sa Amerika, pati roller skates dito na rin ako nag-aral. Dito ko na nabili yung gamit at alam nyo bang sa ukay-ukay lang yan? At ten dollars lang, sobrang mura kaysa bibili ka ng bago. At minsan dahil sa pagmamahal natin sa kanila, hindi na natin napapansin na nauuto na nila tayo.
Sipain ko nga sana eh. Hindi pa tapos! <laughs> Isa pa, isa pa, halfway, halfway.
Nakakahilo, no? Sige, kung kaya natin diretsuhin, ha? Galing ni Hans, eh. Yung sa'yo umanggo.
Hi ka! Ano masasabi natin sa pag- pag-ikot mo? Ba, na-enjoy mo ba?
Ikaw naman, ang daya. Ang daya, ikaw naman.
Noong mga panahong to, walang araw na hindi kami pumasyal, nag-road trip, kung san-san napadpad or naligaw. Sobrang enjoy lang talaga lalo na pag nawawala kami. Blessing pa nga minsan yung nawawala. Nagugulat na lang kami sa mga nadidiscover naming spot. Minsan yung pa mas maganda compared sa nakaplano talaga. Ito yung nagpunta kami sa Chinatown, then sa downtown na maraming shopping malls, kainan, at maraming tourist na naglalakad. Then ito, sumakay kami ng bus papunta sa San Francisco Zoo. Grabe guys, sobrang laki nito. Buong araw ata namin nilibot. Sobrang pagod kami. Plus, pinuntahan pa pala namin yung parade ng Golden State Warriors nung nag-champion sila. Sa Oakland to at grabe, sobrang daming tao talaga, sobrang siksikan. Sobrang nakakatuwa lang talaga na ma-experience to. Sayang lang na hindi namin sila nakita ng malapitan dahil sobrang dagsa nga yung mga tao. At ang nakakatuwa pa guys, akala namin malamig nung araw na yon kaya todo jacket pa kami. Then ito naman yung araw na kung san-san kami napadpad at ang dami namin napuntahan na museum, pati art gallery. At syempre ang hindi pwedeng hindi mapuntahan sa San Francisco, itong Golden Gate Bridge na sobrang daming beses na namin napuntahan. Ang kulit lang guys dahil sa tagal lagi namin dito. At yearly kami nagpupunta, siguro lahat ng malls, museum, art gallery, napuntahan na siguro namin. Mapa tourist spot or hindi tourist spot, talagang pinupuntahan kasi namin. Then ito naman yung Twin Peaks na tinatawag nila, na grabe sa ganda at sobrang lamig. Yung tipong mahihirapan kang umalis dahil sa sobrang ganda ng view. Kaya sure pag nagpunta ka dito, mapapatambay ka talaga ng more than one hour. Then ito naman yung nagpunta kami sa Napa Valley para mag-ikot-ikot, mag-picnic at mag-wine tasting na rin. Then ito naman yung inatenan naming wedding sa Napa Valley na kapatid ng brother-in-law ni Carter. Then ito naman yung Sutro Bath na napuntahan namin na sobrang walang katao-tao at perfect timing yung pagpunta namin. Then ito naman yung nag-long drive kami papunta sa Santa Barbara. Nag-stop over lang kami dito bago kami pumunta sa Los Angeles. At syempre unang pinuntahan namin dito sa L A itong Venice Beach. Then sa Getty Museum naman. Tapos after ilang days sa L A, dito naman kami sa Las Vegas dumiretso. Grabe guys, sobrang literal na long drive to. Buti na lang kasama namin ni Carter yung kapatid niya para may kasalitan siya sa pagdadrive. Then syempre after ilang days namin naglibot sa Vegas, bumalik na ulit kami ng San Francisco. And of course, tuloy-tuloy pa rin ang adventure. Grabe guys, nung panahon to, sobrang hindi kami mapirmi sa bahay. Kaya sobrang na-enjoy talaga namin yung travel namin to. Sobrang nakilala namin ng lubos ang isa't isa. Kaya importante talaga na nakakapag-spend time tayo, not necessarily naman na kailangan travel. Kasi for us guys, sobrang bilis lang ng panahon kaya talagang dapat walang sinasayang na oras. Enjoy lang talaga every moment para walang pagsisisihan. At ito guys, wild sa sobrang gala namin, nag-bus kami papuntang Canada naman. Sobrang haba ng biyahe na to, nag-stop over pa kami sa Portland, Oregon, Seattle, bago kami finally nakarating ng Vancouver. At thankful din na meron kaming kaibigan dito kaya sa kanila kami nagstay. At ayan, pinaglutuan pa nga kami ng steak. Then syempre ito, adventure agad. Kaya dadalhin nila kami sa Cypress Mountain para mag-hike. Grabe guys, sa sobrang intense ng hike na to, muntikan na akong sumuko. Pero nung na-reach na namin yung top, sobrang rewarding dahil napakaganda ng view, baliwala yung pagod. Ang sarap lang din talaga mag-look back guys. Dito ako sobrang nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataon na binigay niya sa amin na ma-experience namin lahat ng to. Ito yung isang bagay na matitreasure mo talaga at mabibitbit mo hanggang sa pagtanda mo. Kaya mas importante talaga yung mga experiences kaysa sa mga material na bagay dahil pag dumating yung time na nag-look back ka, wala kang pagsisisihan. At syempre thankful din sa journey nito dahil kasama ko yung pinakamamahal ko na si Carter.